Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga hayop na naninirahan sa ating kalikasan na kahit pa ang mga makamandag at peligrosong mga ahas ay dapat na matakot at kabahan matapos nilang makita ang mga ito? Kaya mula sa butiking kumakain ng ahas hanggang sa insektong magbibigay ng bangungot sa mga kobra, ay pag-usapan natin ang 10 hayop na hindi gustong makalaban ng mga ahas. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Monitor Lizard. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang dambuhalang butiki na naninirahan sa ating kalikasan na kung nakikita ng mga ahas ay agad nilang nilalayuan at iniiwasan? Ang hayop na ito ay ang monitor lizard na pinaniniwalaan ng mga eksperto na hindi tinatabla ng kamandag ng ilan sa mga lahi ng ahas sa ating planeta, kagaya na lamang ng mga rattlesnakes. Kung kaya't makikita sa larawan kung gaano na lamang kadaling natalo nito ang ahas na agad din naman niyang kinain. Dahil malaki ang pangangatawan ng mga monitor lizard na kayang umabot sa 3 metro ang haba, ay madali lang para sa kanila na kainin ng buo ang mga maliliit na hayop kagaya na lamang ng mga ahas. Number 9, Mongoose. Sa unang tingin ay sigurado akong hindi mo agad aakalain na ang mistulang maamong hayop na ito na kung tawagin ay mongoose ay mayroon palang tinatagong kapabilidad na umatake at pumatay pa ng mga makamandag na ahas. Kung kaya't labis na lamang ang gulat ng mga tao matapos nilang mapanood ang video na ito na nagpapakita ng isang payat na mongoose na paulit-ulit na iniikutan ng isang black mamba na kilala sa pagiging pinakapamatay at makamandag na uri ng ahas sa ating kalikasan. Kung kaya't sadyang nakamamangha na kayang patayin ang ahas na ito ng isang mongoose na ginamit lamang ang kanyang angking talino at kasipagan na unti-unting naging dahilan para manghina ang ahas at hindi makalaban matapos itong tuluyan ng atakihin at kagatin, na nagpapakita lamang na hindi porket malakas at kinatatakutan ka sa kalikasan ay ikaw na agad ang mananalo pagdating sa labanan. Number 8, Green Tree Frog. Ang isa sa pinakakilala nating hayop na madalas kinakain ng mga ahas ay ang mga palaka. Pero alam mo ba na kung magkataon ay posibleng mabaliktad ang kanilang kalagayan? Makikita kasi sa video na ito ang isang green tree frog kasama ang ahas na taipan na kilala sa kanilang malakas na kamandag na kayang-kayang pumatay kahit pa sa mga tao. Kung kaya't sadyang nakakagulat na ang sobrang mapanganib na ahas na ito ay madali lamang napatay at nakain ng palaka matapos umatake ang hayop na marahil ay naidulot na ang ahas ay bata pa lamang. Ngunit makikita pa din dito kung gaano na lamang kabilis kumilos ang mga palaka lalo na sa mga pagkakataon na magdedetermina sa kanilang kapakanan na nagsisilbi lamang patunay na pagdating sa ating kalikasan, maliit man o malaki, ay mayroong kapabilidad na lumaban. Number 7. Kuneho. Hindi natin maitatanggi na ang mga kuneho ang isa sa mga hayop na kilala sa kanilang maamong itsura at malumanay na kaugalian. Pero alam mo ba na kung gagalitin ay kayang makipaglaban ng patayan ng hayop na ito kahit pa sa mga ahas? Makikita na lamang sa video na ito ang isang magiting na inang kuneho na ayon sa mga nakasaksi ay pilit na tinataboy ang ahas matapos nitong pasukin ang teritoryo ng kuneho na naglalaman din ng kanyang mga anak. Kung kaya't upang maproteksyonan ang kapakanan ng kanyang mga supling ay nagdesisyon ng nanay na kuneho na makipaglaban at atakihin na lamang ng walang takot ang ahas na hindi maitatangging magiging dahilan para hindi na magtangkapang bumalik muli sa lugar ang ahas na ito. Number 6. Limang aso. Ang isa sa kasabihang sigurado akong pamilyar na tayong lahat ay walang malakas sa pinagtutulungan na talaga namang mapapatunayan sa nakuha ng pangyayari nito na nagpapakita ng limang aso na kumakalaban sa King Cobra na kilala sa kanilang agresibong pag-uugali at malakas na kamandag na kayang pumatay ng 20 tao ng sabay-sabay. Kung kaya't sadyang nakakakabang mapanood ang paglapit ng mga aso sa ahas na ito. Mabuti na lamang at likas na matalino ang ating mga alagang aso, kung kaya't tila ba gumawa sila ng estratehiya kung saan unti-unti nilang lalapitan at kokornerin ang ahas upang hindi ito makawala, na dahil sa paulit-ulit na pagkagat ng mga aso ay sinasabing namatay na ang kobra matapos ang pangyayari. Number 5. Leopard. Sadya namang balikan lamang ang interaksyon ng mga hayop sa ating kalikasan. Dulot ng pagtatangkang panghuli at pag-atake ng python na ito sa isang leopard ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay, kung saan makikita na kahit papilit na nagtatago ang ahas sa sahig ay matapos siyang maramdaman ng mga leopard ay mabilis itong nakapanlaban at umatake na rin, kung kaya't mapapansin na tumalon at pilit na nagkakalmot ang dambuhalang pusa upang masiguradong hindi na makakatakas pa ang ahas na lumapit sa kanya upang maging kanyang pagkain. Ang ganitong kaganapan ay madalas na nangyayari sa ating kalikasan kung saan hindi tayo makakasigurado kung sino ang talagang mananalo sa kanila hanggat hindi pa natin nakikita. Number 4. Ibon.
Talaga namang walang hindi kayang gawin ng isang magiting na ina para sa kapakanan ng kanyang mga anak na talaga namang naipakita ng kaganapan na ito kung saan nang tangkaing kagatin ng ahas ang mga sisiw ng inang ibon ay mabilis itong pinaliyo ng inahin at sinugod pa nga upang mas masiguradong hindi na ito magtatangka pang bumalik sa pugad kung saan nakatira ang kanyang mga anak. Ang ganitong kaugalian ng pagiging maprotekta sa kanilang mga sukling ang pinaka nagiging dahilan kung paano na lamang nakaliligtas ang mga ito hanggang sa kanilang pagtanda at maging handa na mabuhay ng mag-isa. Number 3, Buwaya. Sadya namang napakadaming mga hayop ang dapat mag-ingat ang mga ahas dahil sa hindi lamang sa lupa sila makakatagpo ng mga nakakatakot na mga hayop, kundi pati na rin sa ilalim ng tubig. Kagaya na lamang ng mga buwaya na kagaya ng sa mga ahas ay may kakayanan na manirahan pareho sa ibabaw ng lupa at ilalim ng tubig, kung kaya't madalas na makikitang naglalaban ng dalawang hayop na ito. Makikita sa video na nakuhanan sa Florida ang isang buwaya na mabilis inaatake at tinalo ang isang python kahit na nasa ilalim pa sila ng katubigan, kung saan dahil sa malakas na kagat at matibay ng nguso ng mga buwaya ay wala nang kawala pa ang ahas na mamamalasing na ipit ng mga ito. Kung kaya't kahit na hindi pinakitang napatay ng buwaya ang kanyang biktima ay hindi maitatanggi na wala na itong tsansa na makaligtas pa. Number 2, Pusa. Hindi lamang ang ating mga alagang aso ang may kakayanan na makipaglaban sa mga mapapanganib na ahas, dulot na pati na rin sa mga pusa ay handang-handang makipaglaban ng patayan sa hayop na ito, na talaga namang napatunayan ng pangyayari kung saan ang isang inang pusa ay pilit na pinrotektahan ng kanyang mga anak mula sa ahas na nagtatangkang umatake at kumain sa mga ito. Kung kaya't makikita na pilit tinataboy ng pusa ang ahas na gustong pumasok sa butas kung saan naninirahan ng mag-ina, na naging dahilan para madalas silang bisitahin ng mga ahas na naglilibot sa lugar. Kahit na nakakatakot ang mga ahas ay buong tapang pa din na kinalaban at pinagkakalmot ito ng pusa upang maprotektahan ang kanyang mga anak na sigurado ay napansin ng ahas, kung kaya't umalis na lamang ito upang siguro ay maghanap ng mas madali nitong mabibiktima. Number 1, Mantis. Hindi maitatanggi na ang kahit na anong uri ng insekto ay pinaniniwalaan nating mahina at madali lamang matatalo sa kahit na anong labanan. Pero ibahin mo ang mga praying mantis, dulot na eksperto sila sa pagbabalat kayo at pakikipaglaban na talaga namang makikita sa kaganapan na ito, kung saan mapapansin ng isang praying mantis na bigla na lamang sinugod ang isang maliit na ahas na nahirapang makawala mula sa pagkakahawak ng insekto. Dagdag pa sa matalim na mga kuko ay mayroon ding matalas na mga ngipin ng mga praying mantis na kanilang ginagamit upang unti-unting patayin ang kanilang mga biktima.
Makikita sa video na hindi nagwagi ang insekto sa panghuli ng ahas na ito. Ngunit makikita pa rin dito na kayang-kayang gawin muli ng mantis ang ganitong gawain, kung kaya't posibleng may mga karanasan na siya sa kanyang buhay kung saan nakapatay na siya ng mga ahas na hindi maitatangging mayroong mas malaking pangangatawan kaysa sa insekto. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang ang ating kalikasan ay naglalaman ng mga nakakagulat at nakamamanghang mga nilalang kung saan magmula sa mga maliliit na insekto hanggang sa mga hayop na tila ba maamo lamang ay mayroong tinatagong katapangan ng mga ito. Kaya para sa iyo, anong hayop pa ang sa tingin mong hindi gugustuhin makalaban ng mga ahas? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.